Ano? Hmm? Ang dami mo na naman kalat ah. Ha? Notin. And magandang umaga mga kaligwas. Ayan, pasensya na kayo sa boses ko. At actually katapos ko lang trangkasuhin. Kaya ganito yung, patapos na kasi yung <laughs> pagkakaroon ko ng trangkaso. So, ayan, ganito yung boses ko. So, pasensya na kayo. And bago muna tayo magsimula, pasok mo na yung intro. Ayan. Makalat pa. Hindi pa ako napag-start mag ano eh. Hindi pa ako napag-start maglinis. So, ayan, meron na naman tayo na kolekta na dalawang itlog. And, oh, ayan, 2 in 1. <laughs> Dalawa silang nasa isang ano, pugad. Pugad ba o ano? Ayan, dalawa sila sa isang limliman. Ayan, yung dalawang manok natin naglilimlim parehas. Parehas na naglilimlim dito sa ano, ayan, dalawa pa sila. Tawag to, hindi ko na pinapakialaman kasi sabi nila para mas mabilis daw yung paglilimlim. Kala siguro, ito yung isa. Ayan. Ayan. Ayan, isa ang pumunta dito, tapos ito isa. Ito yung nauna eh. Kaya sumunod lang to. Kaya dalawa. Kaya sabi na nung iba nag-aalaga, sabi niya, maganda yan para mabilis daw maano. Mabilis daw yung proseso. Yun ang sabi. Tapos yung ano natin, ayan, yung Brahma naman, nag-start ng lahian nito. Itong native natin. And oo nga pala, meron na naman na binigay na ano, na itlog na naman dito. Ayan. Kasi nakaraan wala eh. Pero ngayon meron na naman ulit. Ayan. Meron na naman ulit isa. So mamaya kukunin ko yan. Lalagay ko ulit dun. And so mga kaligwas, ayun na, yun lang yung update natin ng isang hindi sa mga manok. Dalawa sila naglilimlim sa isang palimliman. At ayun, isa pa, maglilinis na muna ako. Sisimulan ko na mag-asikaso dito. As usual, yung ginagawa natin lagi. So tara, samahan niyo muna ako. <laughs> Selos oh. Seloso. <laughs> Mamaya pupunta ako dyan. <laughs> Seloso eh. Wait lang. Oo, pupunta kita dyan. Wait lang.
Tara. Ay! Eh. Alis dyan. Seryoso ka eh, no? Doon. Doon. Ay. Yes, kakain na, kakain na. <laughs> Hey guys, pakakainin ko na muna sila. Balik ako eh, pagkatapos kong asikasuhin itong mga to. Ayun na, mga kaligwas, ayun, katatapos ko lang asikasuhin yung mga hayop, mga alaga kong hayop dito. And ayun, malapit na itong isang to, tsaka itong dalawang baboy. Ewan ko sa March mga anak, pero to, so baka by March pasasaksakan ko na rin ng AI kung maglalandi na. Dumi na mukha no isa. So, mga kaligwas, ayun na, tapos na natin ito, tapos na naman yung ang araw na to na pag-aasikaso. So, yun sa manok natin, ganun din, dalawa sila naglilimlim doon sa isang ano, sa isang palimliman. So, ayun lang mga kaligwas, ayun lang yung may share ko sa inyo ngayong araw na to. So, maraming salamat at ayun, kita-kits tayo ulit sa aking next video. So, ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, so, kung nakalimutan na i-click yung subscribe button and wag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. At oo nga pala, ito nga pala si Chois ng Buhay Probinsya. Kung ano meron na yan, dito matututo ka. So, thank you ulit. See you on my next vlog. Bye-bye and God bless sa inyo lahat.